Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Ayon mismo kay Mister Nawat Itsaragrisil, President ng Miss Grand International Organization, nakatakda na ang Grand Homecoming Parade ng Kapampangan Beauty Queen na si Emma Mary Tiglao, ang reigning Miss Grand International twenty twenty-five, matapos ang Miss Universe twenty twenty-five coronation. Habang nasa Thailand pa si Emma, abala siya sa pag-host ng iba't ibang events bilang bahagi ng mga official engagements niya bilang bagong reyna. Samantala, maraming Kapampangan fans ang nagpahayag ng kanilang hiling na magkaroon ng hiwalay na homecoming parade sa Pampanga, bukod pa sa Grand Parade na gaganapin sa Manila. Para sa kanila, nararapat lamang na ipagdiwang sa sariling lalawigan ang tagumpay ng kanilang kabalen na ngayon ay kinikilala sa buong mundo. Ayon sa mga balita, magiging espesyal ang homecoming parade dahil inaasahang dadalo rito ang ilang pageant queens mula sa Thailand at iba pang bansa. Posible ring dumalo si Mister Nawat mismo bilang pagbibigay galang sa mainit na pagtanggap ng mga Pilipino sa M G I organization. Excited na ang mga fans, lalo na ang mga Kapampangan, na makita muli ang kanilang reyna sakay ng engrandeng float, suot ang korona at bandila ng Pilipinas. Tiyak na magiging isa sa pinakamakabuluhan at pinakamagarbong homecoming sa kasaysayan ng Philippine pageantry. Isang karapat-dapat na selebrasyon para sa tagumpay ni Emma Mary Tiglao.